Ito ko, may natlo. Kaya lumipat.
Yan.
Dito na. Init. Dito na.
Init.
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 Ben. Go.
Nandito tayo sa ano, San Manuel.
Eh, labas na, labas!
Anong barangay to?
Barangay San Manuel po ito na. Barangay San Manuel.
Ayan, Barangay San Manuel. Barangay San Manuel. Ayan. Ganda na swimming pool, oh. Mamaya, pagkatapos natin, magliligo muna tayo. Kakain muna raw.
Kaya muna daw tayo.
Ayan, tapos na tayo kumain.
Kapalit mo yan kay.
Pinakita ni Kuya yung ano, pinagbisa, no, kaya pinagbalatan. Ano lang po to, rat snake. Wala pong ano to, hindi po delikado, wala pong kamandag. Kaya nakakita po kayo ng pinagbalatan o kaya pinagbisa na ganito po yung itsura niya. Huwag po kayo matakot, ano lang po to, rat snake. <clears throat> Pero nasa sa inyo po kung gusto niyo pong ipauli o kaya ipalayo sa bahay, tawag lang po kayo.
Pauli.
Hindi po delikado to eh. Ayan, tingnan natin kung saan siya nagbalat.
Yung gamit mo, Ben.
Ay, tara.
Ito mo kalinis, oh.
Oo, kaya mo dito, hindi pa yagan ba ako?
Nilipit mo na. Kanya, kanya, kanya.
Diyan po sa taas.
Wa, kanya makakain buntok na. Kanya. Pag makabay kanya.
Wala naman pong butas dito na.
Ala, o yan mo eh.
Ito po eh.
Hindi po butas.
Uy, yan mo. Timbak miya yan eh. Yan, sa buwan timbak miya yan. Kaya lang yan.
Tingnan natin kung ano, kung malalim yung butas.
Oh. Dininang kaya pa kaya, bato-bato eh. Kanya makakaya.
Bagong ano lang po to, tambak.
O, tambak ya yan.
Baka natabunan dito sa ilalim ng ano, no, mangga, tapos lumabas.
Tambak ya yan eh. Malamba na ini eh.
O kaya, ayan, no,
Kaya ni, minakit siya kaya ni ko yung may nalilibalat.
baka umakyat yan galing sa ano, kabila.
Eh.
Na Ben, sabi mo palinis yung gilid, no?
Opo, yung gilid na yan, yung naka ano, dapat
Ala, lininis ko na yun. Kabagal ka, karakan. Kabad, yan sa ngayon.
tanggalin po yung nasa gilid na yun para hindi po sila makaakyat.
Kailangan mo maglinis. Tambiyan ko na ang boyo ko ng datang yun. Paupa na ako muna eh.
Opo.
Opo.
Kaya ko agyo yan.
Opo.
Tambak lang to, malambot ng ano, lupa.
Tambak yan eh.
Lalim, no?
Malalim, maluwang. Ito, sa may gilid-gilid.
Dati pinala ini. Kaya pabili ni ba yun? Balo. Kitam na kaya kano kaya. Mati sampung.
Wala, ganyan. Punta matibag yun. Ayan.
Kaya yan. Pwede nga tawa na.
Ayan, patubigin natin. Subukan natin ulit kung <laughs> lalabas sa ano, lungga niya. Ito po, wala naman pong ano to eh, wala naman pong kamandag eh, pero natatakot si kuya. Saka yung mga apo at anak niya. Ayaw na raw magpunta dito dahil may ano raw,
Kaya kita bangko din. Ini. Okay, yan. Yan.
Lalabas kaya?
Tumakbo.
Pupuno yan.
Tumakbo pa yan.
Oh. Ano sabi niya?
Tingnan natin <laughs> kung lalabas. Hintayin natin mapuno yung ano.
Pero lalabas siguro yan. Pagka hindi lumabas yan, mamamatay, malulunod.
Pag di lumabas, wala siya dyan.
Oo. Pagka wala sa dyan, wala sa dyan.
Wala siya.
<laughs>
Pag di lumabas, wala siya.
Oo.
Pag lumabas,
Andiyan siya.
kaya, hindi na kayo matinong kausap. Ano dyan, magmagalaw dyan. Wala ka.
Kaya kanya.
Ito,
Ito, may bubukal dito.
Oh, di.
Kung napuno yan, wala pa rin. Wala na siya dyan.
Kaya kung ano yan.
Wala.
Ito, ay maganda siguro. Wala nang bukbuk ito kaya kami di kayo ano.
Yan, wala po. Siguro umalis at kumain siya ng, ay naghanap siya ng pagkain.
Sa balat.
Tignan natin sa ibang lugar.
May mga itlog dito.
Itlog.
Parang medicine yung gabi. Sabi niyo ba? Hindi dati tayo. Ano ba yung gabi? Pero ito, wala na yung kita. Aba, hindi na ko na yung pag-ibig. Wala din ako na. Kasi, kinabol yun. Ang ano mo ba? Kain na, walang may bawas din, no?
Wala yung butas niya. Wala akong butas.
Ay, mabibi.
Ay,
Da, mag-isa na din, eh.
oo. Ayan, wala dito sa loob. Siguro punta tayo sa labas, no? Kasi baka lumipat sa bakod na yun. Ha?
Eh, ito ko, may natlo.
Oh, sige.
Kaya lumipat.
Laman?
Oo. Cobra. Cobra.
Ang cobra oh. Ayun oh.
Puno ng ano, mangga. Ayun.
Ang mo yung kamay mo.
Maya, maya.
Hindi makita. Madilim.
Yan, kita na.
Kita na.
Dilim.
Kita na.
Hindi pa rin.
Taas natin.
Wala, hindi makita. Kain na natin. Init.
Malaki? Cobra nga oh. Ayun oh.
Ganda ng kulay niya. Parang bagong balat.
Kaya ang butas na sa loob.
Laban na naman tayo dito. Ano, buhay yung mangga.
Yan lang yung mga palipat-lipat dun eh, namamasyal eh.
Ba, nawala.
Lugit ko.
Nasa kuya.
Wala.
Siguro yun.
Wala.
Pumasok na.
Pumasok.
Yun na.
Meron po. Oh.
Ay, ito, hindi na.
Lalapit.
Ay, kalalapit.
Mungkin! Puti kulay. Kita ko!
Ayun, mga kalapit.
Ayun, gumagat to. Ayun, oh, pinakailalim.
Ayun, ayun.
Ayun, oh. Ayun.
Okay.
Ayun.
Uy, ay, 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 ay.
Mano, yung lumalabas.
Ay, oh.
Ang ganda ng kulay, oh. Mix lab. Oh.
Okay.
Laki.
Dalawa talaga ng cobra dito.
<laughs> Oh. Laki ng cobra, oh. Oh. Yung mata mo, kapers, ha?
Whoop. Whoop. Bigsi ah.
Laki niya. Taba. Ganda ng kulay niya.
Focus. Wala ka katsa.
May lalagyan tayo. Ito na kukuha. Dito natin yung ano. Pangil. Ay, bumuga.
Hmm? Ang dami naman ito.
Ayun, ay. Daming kamandag, nilabas. <laughs> Ayan, oh.
Mahirap.
Hi, hi, hi.
Pagdating ni ma'am, yan ang papasyal.
Dami.
Ang daming kamandag, no?
<laughs> Buga ng buga. <laughs> Mariosep.
Ikutan pa natin to. Dito lang nanggagaling ho yung ano, yung mga cobra na pumapasok dyan.
Ba, malapit niya, no?
Daming kamandag.
Ini, boss, wala ini.
Sa pumasok sa katawan mo yun, wala ka ng buhay.
Na. Ini, wala ini.
Yun, hindi nila.
<laughs> Ayan na, nakaisa na tayo.
Dito yan sa may fish pan yan.
Ikutan natin lahat ng ano, hanggaan.
Ah.
Wala na pong tubig yung pispan, no?
Kaya naghahanap sila ng tubig.
Oo. Tara.
Fish pan yan, fish pan.
Ikutin pa natin.
Oh.
Ayan, nakaisa po tayo dito sa labas ng sa labas ng gilid ng resort ni Bayaw ni Kuya.
Sa gilid.
Yung rat snake po, hindi natin nakita, maaaring lumabas na po yun kasi nagpalit po siya ng balat.
Tsaka wala siyang lulunggahan dito, no?
Opo. Sobrang linis po, wala po siyang butas na paglunggaan. Tapos sinubukan namin lumabas, ayun nga, nakaisa kami malaking cobra.
Mas delikado yun.
Mas delikado po pagka yun yung pumasok sa bakuran ni Kuya. Oo nga pala, anong pangalan po ng bayaw niyo?
Marisa Carnes.
Ayan po, Marisa Permis.
Carnes.
Shoutout po sa inyo. Salamat po.
Tala, di naman delikado yung rat snake.
Opo, yun po. Pagka may nakita po kayong rat snake, huwag po kayong kabahan. Hindi naman po delikado yun, wala pong kamandag. At shoutout nga pala sa mag-asawang kay Kuya Dindo tsaka kay Ate Beatrice. Ayan, marami po salamat sa bigay niyong mga
Sapatos.
sapatos. <laughs> Salamat po, maraming maraming salamat.
Ayan, maraming salamat po, Ate Beatrice, Kuya Dingdong.
Oo. <laughs>
Sana safe flight coming Philippines.
Opo.
<laughs>
Malapit na po tayo magkita-kita. Ayan.
Yan, malapit na.
Ay, kay Kuya George, ayan, shoutout kay Mami Yo, Daddy Yo, Mami Tam.
Yan, Daddy Yo, Miss D,
Miss D, tsaka kay, kay
Bro Marcelo,
Mami Shen. Ayan.
Mamsen.
Oh.
Yan si Kuya.
Mami Del. Mami Del.
Tatang, mayroong
Mami Del, oo nga pala, Mami Del, ayan, bigay ni Mami Del, last
Ay, uniforme mo.
yan, Mami Del, oh.
ng sponsor namin, uniforme. <laughs>
Si Kuya, ano, mayroong babatiin.
Eh, wala.
<laughs>
Yan mo na lang ba? Kayo lang ang magbabati kay bayaw ko.
Ayan lamang po, sige po. Marami pong salamat.